Hello mga kapobre, ayan, magluto tayo mga kapobre ng isda. Isdang maya-maya, isdang bato no, na maya-maya. Kaya ayan, magluluto tayo. Meron din tayong pusit mga kapobre. Ayan, napakasarap nitong isda na to, maya-maya. Ito yung klaseng maya-maya na napakasarap nito. Napakataba. Ayan mga kapobre, tingnan nyo. Ayan, meron din tayong pusit no mga kapobre. Ayan mo din ang ating mga sangkap. Ayan, meron tayong luya. Kaila siyempre maramihan natin ang luya kasi ang luya yan ang pagtanggal langsa no. Ayan, kompleto yan. Sibuyas, kamatis, bell pepper, meron sibuyas dahunan. At saka tanglad. Ayan, so ang gagawin natin mga kapobre, ang gagawin natin ngayon na igisa natin siya ng saglit yung ating mga sangkap no, para matanggal talaga ang langsa. So dinamihan ko mga kapobre ng kuan, tawag nito ang ating luya para medyo maanghang ng mabango ang luya mga kapobre pag yan ay ating nagisa. So gisa na tayo mga kapobre. O yan, maraming luya. Gisa natin sa pinakakunting mantika lang no, kasi ayoko ng sabaw na maraming mantika para healthy mga kapobre. Pobre, hindi yung maraming mantika kasi pangit sa ating katawan mga kapobre pag maraming mantika, magkaroon tayo ng kolesterol na sobra-sobra no. Kaya ayan, so ayan, gisa-gisa na lang no. Ay mamaya papaghaluin din natin. Ganyan talaga ako magisa mga kapobre no, nasa gilid-gilid para sabay-sabay silang maluto. Ayan, so ihalo na lang natin lahat pag matapos na magisa ng kaunti no. So ayan, so ang una natin ilalagay mga kapobre, yung ating pusit na malinis na, na wala ng itim at saka yung plastic sa likod no. Kaya ayan, ay bakit inuna ko tong pusit mga kapobre paggisa? Kasi yung pusit kasi mga kapobre, napakasarap nito mga kapobre. Yan ang pangpalasa ko sa akin tinola. Kasi ang pusit mga kapobre ay manamis-tamis ang sabaw niyan. So hindi na natin kailangan lagay ng magic sarap or Ajinomoto kasi hindi maganda sa kalusugan natin yon. So ayan mga kapobre, nilagay ko ng tanglad at saka sibuyas dahonan at takpan natin no, pakuluan. Ayan. So mga kapobre, kumukulo na. O da, kasarap na ang sarap nito mga kapobre. So yung ating pusit ay medyo luto na. Sinadya ko yun para yung katas ng pusit mapunta sa sabaw no, para manamis-tamis. So ilagay na naman natin mga kapobre yung ating isda. Ayan, malinis na ko na pinapakita sa inyo paglinis no. Importante ang pagluto no. Ganyan mga kapobre. Ayan mga kapobre no, gayahin nyo itong luto na to. Promise, napakasarap nito mga kapobre. Ang pusit mga kapobre, unahin sa paggisa para maano talaga yung katas niya, yung kanyang lasa para mapunta sa sabaw. Ayan, sunod-sunod na yan mga kapobre, no? Ayan, ilagay na natin yung bell pepper. Ang bell pepper kasi mga kapobre, bakit naglalagay ako sa tinola nito? Napakasarap kasi niya mga kapobre. Ang laki ng benepisyo sa ating katawan, lalo na sa ating buhok, no? Nakakapakalago ng buhok ang bell pepper at saka tanggal din ang mga toxic yung pagkain natin sa loob na hindi na babawas, no? Mababawas yun. So ilagay na natin mga kapobre ang spring onion natin. Napakadami kong nilagay kasi masarap siya sa tinola pag ganitong spring onion maliliit. Ayoko lang yung malalaki, no, kasi hindi masarap. Mas gusto ko itong native kasi napakasarap talaga sa tinola. Tapos lagyan din natin mga kapobre ng ano, siling green. So ang sabaw natin nito mga kapobre, manamis na maanghang-anghang ng konti, no? Hindi rin asin maanghang kasi itong siling green hindi ko siya in-slice para hindi rin masyado maanghang yung ating sabaw. Kasi yung iba ayaw ng sobrang anghang. Ako naman mga kapobre, gustong-gusto ko talaga yung maanghang kasi mabilis akong matapos kumain. So ayan mga kapobre, kunting asin lang ha. Huwag masyadong madami kasi delikado din ang ating kidney mga kapobre kung sobrang alat ang ating pagkain. So ayan mga kapobre, kumukulo na. Wow! Kumukulo sa sarap. Nako, napakasarap nito ngayon mga kapobre, higop ng sabaw. Ayan mga kapobre, gamot sa gutom at pagod itong aking ulam ngayon. <laughs> Ayan, napagod kasi ang inyong lingkod, no? Ayan, so higop-higop tayo ng sabaw kasi para sa ating kalusugan. So healthy pa rin siya mga kapobre, no? Kahit nagisa tayo sa kunting mantika at saka walang iba tayong nilagay kundi pusit. Ang pusit, yun na yun nagpapasarap sa ating ulam. Ayan mga kapobre, paki-subscribe mga kapobre sa aking YouTube channel, no? Madam Pobreng TV. Paki-hit lang notification bell at saka pa-click lang ng all mga kapobre para kayo ay laging updated sa mga video pang i-upload ko mga kapobre, no? Maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking channel, lalo na sa FB page, lalo na din sa aking YouTube channel. Ayan, pa-share mga kapobre pag nagustuhan nyo ang aking recipe, no? Napakasarap nito mga kapobre. Gayahin nyo lang mga kapobre para matutunan nyo rin pagluto ng ganitong style na luto. Napakasimple pero masarap, masarap na masarap. At saka mapahigop ka talaga ng sabaw nito mga kapobre, lalo na ngayon pag umaga, no? Ganitong oras, hihigop ka ng sabaw. Nako, ayan. So, napakasarap. Tingnan nyo yung pusit. Medyo lutong-luto na siya. So, ang ibig sabihin nito, yung kanyang katas nito nasa sabaw na, kaya napakasarap at nanamis-tamis na yung aking sabaw.
Dahil din sa kamatis. So, kunting asin lang, pwede na para safe tayo, no? Ayan mga kapobre, napakasarap, no? Medyo luto na rin yung ating siling green. So, ikot-ikot lang ng konti. Galaw-galawin lang natin ng konti. Huwag masyado kasi ayoko madurog ang isda. Kasi ayoko ng isdang durog na sa ano kasi mahirapan <laughs> tayo pag hanap sa laman. Ayan mga kapobre, no? Napakasarap na kumukulo. So, ayan mga kapobre ang ating finished product. Wow! Ayan. So, kainan na to mga kapobre. Ano pang iniintay no? Kain-kain na. Napakasarap na isda. Ay, isdang maya-maya na isdang isda sa bato. Ayan mga kapobre, thank you for watching. Bye-bye. I love you all. God bless.